Salamat, Raquel, at uh, uh, hingi muna ako ng konting pasensya dahil nandito ako sa labas, kaya habang nagsasalita ako, meron kayong maririnig na tricycle, motor na dumadaan o kaya mga taong nag-uusap. Uh, pagpasensyahan nyo na lang ang uh, dahil naabutan tayo dito sa labas. Uh, Siyempre, uh, ako bilang Pangulo ng Bukluran ng Manggagawang Pilipino, tinitindigan natin ang uh, interes ng mga manggagawa at tumitindig tayo in solidarity kay Professor Mario De Vega na tinanggal sa National University uh, para hindi maging regular. At kabit-kabit ang mga individual na kasong ito dun sa pangkalahatang environment na nilikha ng uh, gobyernong Marcos at ng mga da- nagdaang mga administrasyon, kung saan nagresulta ito sa isang sitwasyon na ang Pilipinas ay consistently for eight years ay nabibilang sa top ten worst countries for worst countries for workers. Uh, magkakaroon ng SONA si Bongbong Marcos at siya ay uh, ma, ma, maililista sa kasaysayan ng Pilipinas bilang presidente that made it possible for the Philippines to become uh, a trailblazer in the violation of labor rights. Dahil sa dalawang mga bagay na pinapalaganap ng gobyernong ito, una na dyan ang sahod na without any exception uh, from Region one to Region twelve ay below the poverty threshold. Ibig sabihin ng mga manggagawa sa Pilipinas, pag sila ay tumanggap ng sahod, babagsak pa rin sila sa below the poverty line. At si Bongbong Marcos ang merong direktang kinalaman kung bakit ang sahod ay hindi nakabubuhay, dahil kamakailan lamang ay hindi naipasa nung nineteenth Congress, itong paalis ng nineteenth Congress, ang dagdag sahod kahit ito ay nakapasa na sa Senate, nagdagdag ng one hundred, at ang House nagdagdag ng two hundred. Ngunit si Bongbong Marcos, ang attitude niya sa dagdag sahod ay ayaw niya ng legislated wage increase. Gusto niya ang mga regional wage board ang magtakda ng sahod na in the meantime, ang mga regional wage board ang siyang naging dahilan kung bakit starvation wages ang sahod sa Pilipinas. Ang regional wage board ang salarin kung bakit napapabagsak ng ganon ang sahod. At si Bongbong Marcos ang direktang may kinalaman upang hindi maipasa ang legislated wage increase after thirty-six years.
thirty-six years na ang ating sahod ay nas-, napailalim sa Regional Wage Board. Pangalawa, dahil sa kontraktualisasyon. Ganito ang environment sa labor sa buong Pilipinas dahil sa kontraktualisasyon, at si Bongbong Marcos din ay may direktang kinalaman sa pagpapalaganap ng kontraktualisasyon dahil ang kanyang Department of Labor and Employment Secretary na inappoint na si Secretary Laguesma ay mismong merong personal na interes sa Asia Pro, isang pinakamalaking mga kontraktual na ahensya sa buong bansa. Kung ang iyong Department of Labor and Employment Secretary ay merong personal na interes sa negosyong yan, ano na lang ang laban para sa security of tenure? E di, siyempre, alam natin na ang tinitindigan ni Bongbong Marcos ay patuloy na kontraktualisasyon. Itong mga bagay na ito ang siyang nag-i-ensure na ang environment na nalilikha ay hindi uh, pabor sa mga manggagawa at nag-, nakaka-embolden na parang basura lamang. Na siya namang ma- makakaapekto sa lahat ng mga manggagawa. Lahat, sa lahat ng uh, sektor ng mga manggagawa, whether sa industry, whether sa service, whether sa teaching profession, we are living in a country that is not conducive for workers' rights. Kung kaya aabutin, uh, it will catch up with you ang ganitong klaseng labor situation sa Pilipinas in the form of uh, termination of employment, uh, pagwawalang uh, bahala sa karapatang mag-union, uh, pagtanggal sa mga, mga, mga manggagawa kapag sila ay lumaban, aabutin at aabutin kahit sinong manggagawa, kaya aabutin at aabutin kahit ang teaching profession. Kaya yan din ang pinakamalaking sanhi kung bakit meron tayong isang profesor na regardless of the fact na siya ay very much qualified, ginagamit yung three-year probation sa universidad upang uh, gamitin lamang ang kanyang lakas paggawa, ang kanyang skill sa pagtuturo, pero hindi siya irregular. Pagdating ng uh, panahon na dapat na siyang ma-irregular ay bigla-bigla na lang tanggapin, tanggalin. Itong klaseng labor situation sa Pilipinas, ito mismo ay isang sanhi kung bakit palala ng palala ang ating political crisis sa Pilipinas. Ito ang rason. Kaya uh, hindi dahil sa si Duterte ay charismatic at lahat ay nagsusuporta kay Duterte o maraming nagsusuporta kay Duterte. Ito rin ang rason kung bakit si Bongbong Marcos ay bagsak pagdating sa approval rating. Ito rin ang rason kung bakit ang kanyang pinaka number one na kalaban sa politika ay mas mataas pa ang approval and trust rating. Hindi dahil magaling si Sara Duterte. Hindi galing hindi dahil uh, idol si na siyang sanhi ng uh, pagkabulusok din ng popularidad ni Bongbong Marcos ay dumating sa isang konteksto na ang rehimeng Bongbong Marcos ay walang ginagawa pag kung ang mga manggagawa ay bigyan siya ng grade sa kanyang SONA, zero ang grade ni Bongbong Marcos. Hinihikayat natin ang nineteenth Congress. Kayo ngayon ay uh, uh, papaalis, uh, mawawala na kayo. Hinihikayat natin ang twentieth pala, in twentieth Congress na paparating. Hinihikayat natin na kung gusto ninyong masolba ang political crisis sa Pilipinas, hindi yan madadala sa pamamagitan lamang ng pagiging uh, pagkakaroon nyo ng reconciliation sa inyong mga sarili. Hindi yan madadala sa simpleng negosasyon ng mga trapo sa isa't isa. Ang at palubang economic crisis at paluba na paluba na labor problem sa Pilipinas. Kung gusto ninyo masolba ang inyong political crisis, ang crisis of credibility ng gobyernong ito, ng rehimeng Marcos, ang crisis of uh, credibility ng lahat ng mga political dynasty. Kung gusto ninyong masulba yan, hindi pakikipag-ayos uh, sa kapwa ninyong tra- uh, uh, magbigay kayo ng mga tunay na solusyon sa problema ng mga manggagawa, proteksyonan ang kanilang karapatan, at huwag hahayaan na ang mga bilyonaryong ito, mga tycoon, magpapalaganap lamang ng mga patakaran, pulisiya na nakakaapak sa karapatan ng manggagawa at tinatrato mga manggagawa, lalong-lalo niya dyan sa mga korporasyon ni Henry Sy at kasama na dyan ng National University, tinatrato ang mga manggagawa bilang basurahan. Yang si Bongbong Marcos, merong midnight cabinet yan ng mga ty- tycoons. Kaya nga hindi na ipasa ang dagdag sahod. Nakikinig sa mga bilyonaryo. Bongbong Marcos, ito'y mensahe para sa iyo. Hindi tatagal ang iyong gobyerno ng ganyan. Hindi magiging stable ang iyong gobyerno ng ganyan. Gutumin mo at apihin ang mga manggagawa. Tingnan lang natin kung gaano kakaprotektado, gaano magiging stable ang iyong gobyerno. Habang may panahon pa, may three years ka pa, na siyang uh, uh, ang peligro sa three years na to ay magiging lame duck ka lamang. Uh, panahon na kung gusto mong magkaroon ng medyo graceful exit man lang sa politika at kasaysayan ng Pilipinas, may tatlong taon ka pa upang uh, tumalima sa interes ng mga manggagawa at proteksyonan ang mga karapatan ng mga manggagawa. Dagdag sahod, alisin ang kontraktualisasyon, proteksyonan ang karapatan ng mga manggagawa. Yan lang po at maraming salamat.